ngandek uling uling heeh hmm. apa uling hmm. itu Tak City din ang madali o mat, no? Dili. Mama na ako ang ginakuan sa unang. Mars, Galaxy, Sneaker, Tubleron, mm. tayo, kanang, ang nang isa na gani, kanang pula. Ah, Kit Kat. Kit Kat. Mag-Kit Kat pero, oh, pero mukhaan na siya. Yeah. Dili tanan. No? Dili siya kayo basta kanang dili jud siya ingon nga ma Mm. Kay isulod ra man ako ko ref. Mm. Ida bot. Ako awa man sulod-sulod ako ah, ah. basta makuan ning gahi ra balik. man ang milk ng, ko ang uban. Wala ra ni milk. Wala man. Ida bot. Dili, wala ako ajud, promise. Na, may dulu, kuat, kayak, ah, may stock ko mang pupulo kaadlaw sa kuwarta ya, sigad. Amin ada yang mirip sama Agres. Amin <laughs> tu kan aku. Aku apa tu? Kuat. Mula rah hantu dengan. Sudah apihan nak kembali tanu. No? Hantu nak abut kung sibu. Dili init ini semua nak rasa balay sak. Kamu ah. Dili beras kurap kurus ini mesti. Oh oh. Nara gud sulod sa balay? Oo. Oh. Na yun pag-uli sa mga bata, wak man na nga tunaw. Wala biya mi rep lay present Nothing unit putus atau ah? April ngko ato tapi, ka magbayad ka ah oo ang kuha ka ito oo diba yun nga sa magsasabi ka na automatic siya mag kuhaan sa card kaya yung kasi trakala diba automatic siya mag-deduct oo government mo na siya ang tabi oo the tabi mo kasi ma is government um... Tama, ah, unsa to naman mamara.

Ganto kung bulan Chris. That's big. Minis. Um, ah. Oh, There's a little more. There's a little more smaller than that, ma'am. Yes. Smaller. Mm -hmm. Yes. The the packaging is do like this or they do like this. Hala and the the iron on. Like I thought you came here to Lulu, no? Last last month, ma'am. Asma, but they don't have the sale like this. I mm check. -hmm. Okay. <laughs> malanta kong bulat. I see the dry, dry fish ma. <laughs> I see I only see. Uh, you want also chocolates and things like this? Or? No, I I I have chocolate. That I buy then I send mir, se, miri bring. Ah uh, yeah. I see the dry fish. Oh the dry fish.